Si Lolo Kidlat manood na naman ng sine. Dahil po Lunes ngayon. Ayun, oh, habang nag-antay ng oras. Yan. Nandito ako sa taas. Yan guys. Yan mga ano yan. Mga may mga rayuma. Yan ang mga senior na mga Zumba. <clears throat> Yung iba naman hindi. Habang nag-aantay guys, manood ng sine, alas 12:30 pa. Eh, ikot-ikot muna dito sa mall. <laughs> Nakakatuwa yung mga senior guys. <laughs> Ayun mga anak. <laughs> Ala, bira. Ay, anak ng buso talaga. Yan guys. Yan, maaga pa. Yan. Yan guys, oh. Oh. Kain muna ako tanghalian sa Mang Inasal. Meron na ako baon. Ayan, baon ko guys, oh. Ayan. Guys, baon ko. Biscuit. Yan. Mag-grocery muna ako ng grocery. Hataw. Okay, 10-4, 10-4.